Confirm guys, nag-reheat po ang ating dumalaga. So pansinin nyo guys, yan, maingay at may tumutulo po. Yan, may tumutulo sa vulva niya. Medyo malabo. Yan. Ayan po, may tumutulo. So, yan po guys, sign po yan na nag-reheat po ang ating inahin. Dahil ito, isang beses lang na EI, papalawapan sana kaso nagkaroon ng outbreak ng virus sa lugar ko. Wala pa namang confirmation kung ano po talaga yung sanhi ng pagkamatay ng mga baboy dito sa lugar namin. At hindi na po ako nagpapasok nung time na yon kahit yung veterinary na taga-EI sa inahin ko, mas minabuti ko pong hindi muna ako nagpapasok for biosecurity. Kasi mahirap na kapag napasukan po tayo ng virus, eh, damay-damay na <laughs> lahat. So ito guys, naglandi ulit, nag-reheat. So ako na po ang mag-EI nito. Hindi muna ako magpapasok. Bibili lang po ako ng similya. At nag-reheat po siya. So sa mga nagtatanong, lagpas na 21 days ng inahin nila, namumula, pero wala namang lumalabas na similya, hindi namamaga. Yan po guys, base sa experience ko, nagpapahiwatig po iyon na buntis po ang inyong inahin. Malalaman nyo yan kapag nag-reheat, namumula, namamaga, tapos may lumalabas na likido tulad nito. Example. So ito guys, kunting idea, kapag naglandi ang inyong inahin sa 3 days guys, huwag nyo na po pakainin. So ito hindi ko na po pinakain. Buong araw ko po hindi ito papakainin para lumabas pa yung landi niya. Stressin natin <laughs> para lumabas yung landi at maging standing heat. So ito, 3 days niya na, 19 days simula na EI ito guys. So nag-reheat po siya. Yan po yung sign na nag-reheat po ang ating mga inahin. Bilang ka ng simula EI hanggang 21 days, kapag hindi po naglandi yan guys, 95% buntis po yan. Ito, hindi po talaga buntis 100%.
19 days niya simula na AI dahil namula, may lumabas na likido. So hindi masyado maga. So may iba't ibang klase po kasi ang paglalandi sa inahin guys. Yung iba magang maga, tapos walang ganang kumain, maingay, tapos yung katabi niya yan, sample, yan, ginugulo niya. So ganyan po kapag naglandi ang inahin. Minsan meron namang inahin na kahit naglandi kumakain. Ito kumakain to guys eh. So itong isa ito, kapag naglandi hindi kumakain to. Kahit bigyan mo pa ng feeds dyan, hindi talaga kakainin. So sign po yun sa paglalandi din. Ito, kumakain, pero hindi ko pinakain para <laughs> lumabas yung totoong landi niya at para timing yung pag-EI at mabuntis na. So nung una kasi, maaga ko pina-EI para kinabukasan may follow up. Ang problema, nagkaroon ng virus outbreak, so hindi siya na follow upan. So okay lang po yun guys sa akin. Kaysa namang hindi tayo maging kampante tayo na hindi tayo mapasukan ng virus. So mas maganda na yung safety first para iwas lugi, walang makapasok na virus. So yun lang guys, maraming salamat.